Tinitingnan din ang Rido o Clan War sa nagiging ugat ng paglawak ng koneksyon ng mga terorista. Pinuputol daw kasi ng Rido ang kakayahan ng justice system sa lugar kung saan marami ang takot magsumbong sa mga otoridad.
Dysfunction yung pillars of justice system because of the so-called Rido. Ito yung mga pillars na sinasabi ko, itong complainant. Ayaw mag-complain. Yung witness, ayaw mag-witness. Ating law enforcement, ayaw mag-imbestiga. The culture of Rido, yan ang iniiwasan nila.
Hindi man natin mapilit yung mga tao na mag-file ng kaso. Yung iba, i-settle. Kasi mayroong mga kwan dyan, yung may mga negotiator na dumadaan kung ayaw palakin. Tapos karamihan, hindi pa umaabot doon sa complaint desk namin, solve na.
Samantala, makalipas ang nangyaring engkwentro sa Barangay Tapurog, agad na nagpaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Piagapo. Takot pa rin daw kasi noong lumabas sa kanilang mga bahay ang ilang residenteng malapit sa encounter site at ang iba na may sapilitang inilikas dahil na rin sa takot na sila'y madamay.
Hindi sila basta-basta nakakalabas kasi takot sila. So, hinatiran po natin sila ng pagkain, bigas, 25 kilos each family. Tapos, boxes of groceries.
Magandang Gabi, Pilipinas!